Sinuyod ng mga senatorial candidate ang ilang lugar sa bansa para mangampanya. Ang ilan dumalo sa mga pagtitipon para sa People Power Anniversary. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Sa Botolan, Zambales, nagtungo para manuyo ng mga botante ang isa sa mga pambato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na si Senator Imee Marcos. Nakipagdialogo siya sa mga magsasaka ng mangga doon. Ang isa pang manok ng administrasyon ni si Senator Bong Revilla, naglibot naman sa Laguna. Nagmotorcade siya sa Calamba, Cabuyao at Los Baños. Ang isa namang pambato ng Partido ng Demokratiko Pilipino o PDP na si Attorney Jimmy Bondoc nag-courtesy call sa alkalde ng Puerto Princesa City sa Palawan. Pagkilala raw ito sa pangunguna ng lungsod sa top 10 fastest growing highly urbanized city. Ang kanya namang kapartido na si Senator Bong Go dumalo sa pagtitipon sa Pasay para sa paggunita ng anibersaryo ng EDSA People Power. Binigyang diin niya rito ang kahalagahan ng pagprotekta sa demokrasya ng Pilipinas. Nakipaglaro naman sa mga PBA Legends ang isa pang manok ng PDP na si Senator Bato de la Rosa sa Parañaque. Dito hinikayat niya mga kabataan na maging aktibo sa sports at lumayo sa iligal na droga. Nakipag-usap naman si dating Senador Kiko Pangilinan sa Philippine Councilors League of Occidental Mindoro sa Quezon City. Bago yan, nagtungo siya sa Makati para daluhan ng isang pagtitipon para sa People Power Anniversary. Ang independent candidate naman na si Ariel Querubin dumalo sa Vice Mayor's League event sa Maynila. Dito iginiit niya na kailangan ng mas solidong pagtindig ng Pilipinas sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Sa Pasig City naman, magkasamang nanuyo sina Luke Espiritu at Ka Leody de Guzman. Isa si Espiritu sa mga naging speaker ng programa para sa anibersaryo ng People Power. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News5.